Ang kabutihan ng bawat isa ang dapat mong panuntunan sa iyong pagpapasya sa konseho.
Bilang pagtugon sa tawag ng pangangaral ng Ebanghelyo sa mga Kristiyanong Katoliko, ay itinalaga ng Knights of Columbus sa ginanap na sixtieth Installation of Officers ang labing siyam na mga bagong opisyal ng Labrador Council four two seven seven ng bayan ng San Isidro para sa Columbian Year two thousand fifteen two thousand sixteen.
Po ng maraming tao. Ang kabutihan ng bawat isa ang dapat mong panuntunan bilang pagtanggap sa iyong pangakong matapat na tanging ayoko ng tungkulin.
Iniluklok bilang Grand Knight si Attorney Lauro Pachag, na manager ng Legal Department ng Philippine Charity Sweepstakes Office at kabiyak ni fourth District Board Member Tess Pachag. Ayon kay Attorney Pachag, sinundan niya ang mga yapak ng kanyang ama at mga anak na sina John Carlo at Mark Lawrence na mga miyembro ng K of C.
Ang spiritual uh, blessing na binigay sa atin, hindi naman kumpleto kung wala yan, na manggagaling sa Panginoon. At kaakibat nito yung, siyempre, yung charity works, yung fraternity, yung patriotism, na ito yung mga adhikain ng Knights of Columbus. Nakita natin kung paano nanguna ang Knights of Columbus sa mga international at national na issues. Kaya ako'y natutuwa, nagkaroon ng pagkakataon na makasali dito.
Unang proyekto umano na kanyang pagtutuunan ng pansin ang pagpapatayo ng bagong gusali na magsisilbing opisina ng kanilang konseho. Sabay-sabay na nanumpa sa kanilang mga bagong tungkulin sina Attorney Pachag, Deputy Grand Knight Fidel Cruz, Chancellor Nolasco Angelo, Financial Secretary Alexander Fermin at iba pang mga opisyal. Panauhing tagapagsalita ng nasabing installation ang Vice Chairman at General Manager ng P C S O na si Attorney Jose Ferdinand Rojas the Second.
Nakakatiyak kayo at ang publiko na laging handang tumulong ang P C S O. Ngunit ang katotohanan ay hindi kakayanin ng P C S O gawing mag-isa ang trabaho. Malawak ang bansa at napakaraming talagang kailangan tulungan. Kaya nagpapasalamat ang gobyerno sa mga pribadong individual at grupo tulad ng Knights of Columbus na may mga programa o proyektong pantulong sa kapwa. Sa pamamagitan ninyo, kayo ay kabilang sa mga sugo ng Diyos na nag-aaruga sa kapwa na siyang pangunahing tungkulin ng P C S O.
Ilan pa sa mga personalidad na nakiisa at nagbigay ng kanilang mensahe sa mga bagong itinalagang opisyal sina Governor Aurelio Umali, Vice Governor Jose Gay Padiernos at National League of Barangays President Attorney Edmund Abesamis.
Be, let us be proud that Knights of Columbus is not just a charitable institution, but rather the only, the only civic organization that needs to cater to the spiritual growth of our community. Bibihira po Na ang pagtatanim po ng magagandang gawain ay kasama pati ang ating paniniwala, ang ating puso. I am for one believe that there must be a unison of mind and heart in order to, in order to, to achieve a balance. Importante that there must be a unison of mind and heart so that we be able to achieve a balance. For after all, anything that we do today, anything charitable works that you do to our community should always put in mind God.
Ako po ang inyong kaibigan Clarissa de Guzman para sa Balitang Unang Sigaw.
Unang sigaw.